Mahilig ka rin ba sa Batangas Lomi at bulalo na perfect sa tag-ulan at malamig na panahon? Nabalitaan namin na pinagsama ang dalawang Batangas delicacies na ito sa iisang putahe. Oo, tama narinig mo, Batangas Lomi at bulalo all in one, na tinawag nilang bulalomi, na matitikman sa halagang 150 pesos lang, good for two na. Kaya naman agad-agad kaming napasugod sa Tanauan, Batangas para matikman ang kakaiba at bago sa aming pandinig na bulalomi sa Tanauan, na naispatan namin sa 518 Burgos Street, Poblacion 7, Tanauan City, Batangas. Ang pinaka-landmark nila ay sa likod sila ng Puregold Tanauan at sa kahabaan ng A. Burgos Street ay merong maliit na iskinita. Lalakarin lang hanggang sa marating ang dulo ng iskinitang ito at nandun ka na. Open sila daily from 8 a.m. to 9 p.m. para serbisyuhan ng kanilang mga parokyano at sa mga gustong dumayo para makatikim ng kakaibang dish na bulalomi na kanilang hinahain. Ang ganda, ang tahimik at ang presko nga sa kanilang kainan at meron pang garden na pwede mong tambayan at mag-picture taking habang naghihintay ma-serve ang order mo. Mas maganda nga daw sa gabi dito sa garden nila dahil may mga pailaw pa. At hindi nga lang bulalomi ang hinahain nila dito dahil meron pang iba tulad ng siomai, rellenong bangus, cheesy baked bangus, corn dog, churros, at marami pang iba na nasa kanilang menu. Kayo na lang mag-post ng video na to mga tol para makita nyo lahat ng yan. At i-follow nyo na rin sila sa kanilang Facebook page, Bulalomi sa Tanauan. Tara mga tol, kain na!
Yan yan, ikulong mo yan. Ito, alam mo yan, para lang sa smoking area.
First bite.
Magano ka dyan ng kape? Diyan ang kapihan. Kape-kape ka, yan.
Parang hindi siya katulad ng mga usual na lomi.
Diyan lang sa kape.
Yung lasa niya.
Huwag lang alak ha. Sa amin lang yun.
Iba.
Hindi, parang ang ganda.
Grabe, ang sarap nito.
Ito kainan, hindi pwede magano dito, mag-smoke dito.
Chicharong bulaklak. Ang best friend ng ating gout.
Kasi malayo yan eh.
Ngayon lang kami magkikita ulit.
Doon sila, doon maganda Dalawang ano, dalawang pamimilian.
<laughs> Grabe, overloaded na to. Sobra. Oh. Yan oh.
Di ba? Kasi nakita ko yan doon sa ano, nung kumain kami ng college, may restaurant dyan sa may Ayala. Tapos doon sa kabila,
Malambot na malutong yung ano, chicharong bulaklak.
may banda. May banda. Hindi ka pwedeng pumunta ron. Nandito ka sa restaurant. Pwede oh. Di ba? Yan ang hinahanap ng marami.
Sarap. Kahit hindi mo nalagyan ng ano eh, ng toyo eh.
Isang bahay. Basta meron kang gano'n. Meron kang nakabuod na coffee at saka
Panalo na, malasang malasa. Ayun yung karne ng bulalo.
hindi kayo kalooban. Na pakinabangan naman yung inyong panahon.
Grabe sa lambot.
Di ba?
<laughs> Yung tinigom mo lang yung bibig mo, naghihiwa-hiwalay na yung karne. Grabe naman. Solid. Yung karne ng baka, sobrang lambot talaga.
Wala akong pakialam, sigurado yan.
Basta kilala ko yung biyanan.
Panalong panalo to. Grabe sarap.
Unahin ko na yung bone marrow.
You know. Yeah.
Tapos, yan, lagyan natin ng toyo.
Yan.
Try natin. Crunchy yung labas, malambot yung loob. Ang sarap siya. Ito po yung homemade siomai nila. So, finry na nila and then tinappings na din sa ano, bulalo. Gustong gusto ko talaga yung meat ng siomai nila. Masarap siya, oo nga. Perfect combination pala yung ganito. Yung bulalo with lomi. Malambot. Promise, malambot siya. Okay. Ang sarap, promise.
Overall experience, talaga namang nasarapan kami sa bulalomi nitong bulalomi sa Tanauan. Masarap yung kaldo o yung broth na sobrang nagpapalasa dito. Tapos yung karne ng bulalo sobrang lambot at effortless nguyain. Panalo rin yung homemade fried siomai na sila mismo ang gumagawa at yung chicharong bulaklak napakalambot at ang lutong kahit nakababad na sa lomi. Panalong panalo pala yung ganitong combo. Kaya naman pala dalawang beses nang nanalo itong bulalomi nila. Una sa local competition dito sa Tanauan. Pangalawa naman ay sa district competition kung saan nakalaban lang naman nila ang iba't ibang lokal dito sa Batangas. Ayon nga kay Ma'am Tess ay hindi nga raw nila inasahan na dalawang beses pang mananalo ang kakaibang dish nilang ito. Dahil sa mga kilala at matagal na sa industriya ng paggawa ng lomi ang ilan sa kanilang mga nakalaban. May papalapit pang araw na national competition na sasalihan itong bulalomi nila na sa tingin ko ay malaki ang tsansang manalo dahil sa kakaiba at talaga namang masarap. Bukod pa dyan ay natikman din namin yung iba pa nilang hinahain tulad ng rellenong bangus at cheesy baked bangus na grabe sa quality ng lasa at talaga namang nasarapan din kami. Maging yung churros na ang sarap ng gamit nilang chocolate dip na Sabroso Finest Chocolate from Camiguin ay panalong panalo din.
Sarap lalo na pagka mainit-init tapos sausaw mo sa chocolate.
Natikman din namin yung kanilang corn dog na nasarapan kami sa mga sauces, lalo na yung mustard at spicy na na-enjoy namin kainin together.
Cheers!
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 Sarap!
At dahil dyan, itong bulalomi sa Tanauan ay talaga namang goods na goods.